Maraming salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong tanghalian sa amin. Ito po. Sitaw, adobo sitaw at saka mainit na kanin. Parehong bagong luto yan, bigay ng ating Panginoon Diyos. Amen. God is good all the time. Kahit po tayo, kabaling Kapampangan, mga tamo po. Lutong kamangyang, adobo kamangyang. Ganyan nga pong Ginoo, bigay ng Diyos. Salamat po, Panginoon Diyos. Kakainin ko na po ang bigay mo tanghalian. Praise God.
Why she to
Now!
Where did you go into the story?
Ano gusto?
I said everything. I
Sa atin mo ito eh.
Wala kang ganyan. Kanain na lang ganyan.
It's scary sometimes, isn't it? My mom used to say, had some. She was a nurse and she always knew what to do. And once she got sick herself. She didn't know what to do. Anymore. And some days I'd get home from school and she'd open the door to me and look at me like I was some sort of stranger. Sometimes she'd just shut the door in my face. Little by little, I could see Trust me. The most
Wala naman sa senior doon pa.
Hmm?
Ang meron na yung niregister ko na sa inyo dati, yung sa National Commission ng Senior Citizen.
Hmm. Hmm.
Same lang daw yun.
Nakalagay dyan.
Oo, pa. Hindi mo na raw kailangan doon. Registered ka na rin sa EGOV. Pagka-registered ka sa ano, Senior Citizen Commission.
Wala tayong magagawa kasi sinasabi nila, resto, resto para.
Sino ba nagsasabi sa inyo?
Aba yung gobyerno palpak. Yun na sinasabi ko eh, parehistro kayo ng parehistro eh. Yung benepisyo, hindi nyo inaayos. So, ano sinasabi dyan?
Magkakaroon ka lang ng senior citizen ID dito.
Yun nga rin ang inalok nila doon sa bago. Siguro yung mga hindi pa.
Eh, may senior ID na, ay,
Sabi ko nga, yung bang senior ID, valido ba yun? Yung galing sa mayor?
mas valid yun, nasa batas yun.
Ba't kailangan pang parehistro dahil lang sa...
Di siguro, sinabi na dapat ng ano, LGU na
Hindi po, no?
Oo, kung kailangan na, kung
Pinagawa.
kailangan ano,
mawawalang bisa yun sa LGU, LGU na mismo dapat makipag-ugnayan sa national dyan.
Nel, Nel, kunin mo nga yung kutsilyong puting maliit.
Sige, kung okay na, wala nang problema.
Nandun na sa labas.
Okay. Pinag-uusapan lang po namin yung mga sa senior kasi senior na kami.
Yes.
Kasi may lumalabas ngayon na kailangan mapanibago rehistro. Eh naman, nakita naman pala yung nung narehistro na kami doon sa NCSC, okay na daw po pala yun. Okay na, wala nang problema eh. Ang gobyernong palpak, puro pa rehistro, rehistro. Hindi nila ayusin yung mga pensyon na nararapat. Ang dami na namatay, hindi nakakuha. Sinasabi nila, batas-batas, puro sila batas. Kaya nanloloko din sila eh. Niloloko yung mga senior. Tumanda na, niloloko pa eh. Hindi po ba masakit yan? Kailan ka tumanda, tsaka ka niloloko ng gobyerno. Sige, manloloko talaga sila. <laughs> Like and share, share and share. God bless us all po. Thank you for watching. Bigay ng Diyos ang aking kinain, ha? <laughs> Amen. God is good all the time. In Christ alone.